Okay mga ka-experiment, magandang hapon. Mayroon na naman tayong konting kaalaman dito na napakahalaga para sa mga katulad natin na mga beginner. Yan, mag-umpisa tayo sa uh, pinaka-umpisa para at least uh, hindi tayo makalaktaw ng mga kaalaman. Okay. Uh, ito yung solar charge controller. Ito yung ginagamit sa Uh, kuan, yung solar setup. Oh, ito yun siya. Ito uh, P W M uh, twelve volts uh, or twenty-four volts, thirty ampere lamang ito siya. Medyo maliit lang. Uh, yan, ito pang umpisa ito na mga uh, kaalaman. Ito, yung nakikita natin dito ay ito yung Uh, wire na papunta sa uh, solar panel natin. Ito yun siya. Ito. Ito naman yung isa, yung papunta sa battery natin. Okay. Uh, yung isa pa dito dapat, yung uh, papunta sa, pa, uh, o di kaya para sa twelve volts L E D bulb ito. Pero hindi ko na nilagyan kasi ano siya, hindi na natin naman gagamitin na dito. Okay, ito may positive, negative para sa uh, solar panel natin. Sa battery, ganun din. Positive, negative. Okay. Uh, paano ba ito uh, gagamitin? Ganito yun siya. Unang-una, ikabit natin sa battery para ma-set up natin siya kung ano ang battery na gagamitin natin. Okay. Set up natin. Uh, ito yung para sa battery. Okay. Kabit natin sa positive yung positive. Ikabit natin sa negative yung negative. Ito, ginagamit ito, LiPo four battery ito. Ginagamit natin dito. four series. Oh, four series ito. Yan. Yung nakikita natin dito, pagkabit natin, mayroon siyang uh, kuwan dito, twelve point six volt. Ito yung current voltage ng battery natin na ito. Ito, twelve point six ang uh, charge ng battery natin ito. Yan. Uh, LiPo four battery ito.
Ito yung mga botones naman yan para sa pag-setup. Halimbawa, uh, pindutin mo yung isa, yan, fourteen point six, yan ang full charge niya. Pindutin mo na uli, yan ang low oh, voltage niya. Pindu-, uh, pindutin muna natin uli dito, ten volts. Yan ang low voltage ng, uh, twelve volt na, uh, lead, uh, bulb. Pag makaabot na doon sa ten volts, hindi na mag-ilaw yung mga bulb natin. Okay? Balik natin yun doon. Ang sunod naman ay yung twenty-four hour. Ibig sabihin, yung bulb na ilagay natin dyan ay twenty-four siya mag-ilaw. Oo. Yan. Halimbawa, kung gusto mo ng, uh, automatic na sa, uh, takip silim, mag-ilaw siya, tapos sa, uh, umaga naman, pag may, may liwanag na, mamamatay siya, isero mo yun. Dito rin siya ginagawa. Katulad dito. Yan, ipindutin mo na medyo matagal ng konti hanggang mag-blink. Yan. Bawasan mo na dito yun siya. Kaya lang hindi na natin gawin kasi matagal. Pero yun ang proseso niya. Okay. Uh, sa battery naman na gagamitin, pupuntahan natin yung dito, B three. Ibig sabihin ng B three na yan, B three na ito, yun ay uh, LiPo four battery. Yan, LiPo four battery siya. Kailangan uh, tugma yung battery mo doon sa uh, B na, B na yun. Pag LiPo four battery, uh, B three siya. Kung uh, lead acid battery, katulad ng mga battery ng mga motor natin ngayon, ay B one naman siya. I-long press hanggang sa mag-blink, yan, bawasan mo. Dito mo siya babawasan. Hindi dito. Ayun. Hindi pa na ano, naalis yung pag-blink niya. Kailangan doon sa mag-blink siya. Yan. Long press. Then, bawasan natin diyan. Yan. B one na siya. Ibig sabihin yan, kailangan battery ang makakabit dito na i-charge mo. O di kaya gagamitin mo ay uh, lead acid battery. Pero dahil sa LiPo four battery ang ginagamit natin ngayon, ibalik natin siya doon sa B three para tugma. Okay? Puntahan natin yun. Pindot, pindot. Yan, yan. Then, long press.
Yan. Then, dagdagan mo dito. Ayan. Yan. Yun na. B three na siya. Okay, automatic na yun. Tingnan natin kung naging B three ba. Para sigurado. Yan, B three na siya. Okay. Yan. Then, ngayon, pwede na natin ito uh, gamitin pag, uh, pang-charge ng battery natin natin ito na uh, uh, LiFePO four battery. Kung ikakabit mo sa, uh, sa solar panel ang gamit mo, ikabit mo lang yung mga wire na it, wire niya sa positive, negative. Okay? Kung sa uh, battery naman na eh, sa charger ng battery, ganun din. Dito mo ikakabit sa positive, negative yung uh, wire ng uh, battery charger natin. Okay? Mayroon tayo dito ginawa last na video natin, yung naka naka-upload na natin ito. Kung gusto niyo makita yung paggawa doon, panoorin niyo. Yan. Ito yun siya, yung ginawa natin na maliit na uh, uh, battery charger. Yan. Ito para sa uh, lead acid lamang ito. Pero dahil gumagamit tayo ng ganito, yung S C C, pwede din natin ito gagamitin. Yung ito dito. Kailangan tugma siya doon sa battery na gagamitin natin. Okay? Ito napakaliit. Ito yung uh, transformer na para sa yung mga car wash, bendo, at saka yung piso net. Uh, diyan sa mga internetan. Yan, ito. Uh, one ampere lang ito. Napakababa. Actually, ito, uh, napakahina. Gina-experiment ko lang kung uh, gaano makukuha natin dito na uh, voltage. Pero lumabas na uh, voltage natin dito ay eighteen point something siya. Medyo okay lang yun, yun, yun. Pero ang kulang lang ay yung uh, ampere. Kasi yung ampere niya ay one ampere lamang siya. Kaya na, ma, napakahina ito. Pero at least, uh, kung maliliit na battery, pwede naman siya uh, mag-charge. Kaya lang matagal. Pero baka hindi niya mapupuno. Okay, subukan natin ito. I-charge natin yung battery natin dito. Eh, ito. Unang-una, yan. Ikakabit natin dito sa uh, kuwan siya. Para sa uh, charge. It, uh, ito yung negative ng charger natin. Ito naman yung positive natin dito. Kailangan diyan. Positive to positive, negative to negative. Okay, subukan natin isaksak yung ginawa natin uh, charger. Oh, ito siya.
Oh, yan na siya. Tingnan niyo, nag-blink na yan. Yan sa baba ng twelve. Ito. Uh, ito siya, nagbe-blink. Yan ang sign ng nagja-charge siya. Kaya lang ito, hindi natin masyado makikita yung uh, progress ng pag-charge niya kasi napakabagal itong kuha na ito. Transformer natin napakaliit. Kung gusto ninyo na mabilis ang pag-charge, malakas na uh, charger, uh, palitan niyo yung uh, transformer. Gawin niyo mga two ampere, three ampere, yan. Mga battery ng mga motor, kayang-kaya na yon. Pero tingnan ninyo, yung progress dito sa battery natin dito, yan ang indicator na uh, ano, kanina mga kalahati lang yan. Yan, nadagdagan naman ng isang bar. Ibig sabihin, mayroon siyang pumapasok na uh, charge diyan sa battery natin. Okay, tingnan ninyo. Yan. Sa katagalan yan, mapuno yan. Hanggang sa ito magiging uh, fourteen point six siya. Yun ang uh, full charge niya. Yan. Pag uh, makarating doon, wala na, maghinto na siya. Automatic na mamatay dahil dito sa uh, charge controller na, natin ito. Siya ang uh, nagkukontrol ng mga uh, uh, current na pumapasok sa uh, battery natin. Diba? Yeah. Siya rin ang nagkukontrol ng mga low voltage natin dito. Okay, mga ka-experiment, uh, kung may natarong kung mayroon kayong nakuhang mga konting idea, uh, pwede niyo i-like at saka paki-share uh, na lang para uh, makita ng iba naman at magkaroon ng idea. Hanggang dito lang mga ka-experiment. Magandang hapon.